Totoo nga ba na nakakapagdulot ng insomnia ang paggamit ng cellphone bago matulog? Patunayan natin yan sa report na ito. Maraming nagsasabi na ang paggamit ng cellphone sa gabi ay maaaring magdulot ng insomnia o mga problema sa pagtulog. Ngunit, totoo nga ba ito? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Ayon sa Frontiers in Psychiatry na sa bawat oras na paggamit ng cellphone sa kama ay kaugnay ng twenty-four minutes ng mas maikling tulog at fifty-nine percent na mas mataas ang risk ng pagkakaroon ng insomnia. Ayon sa Harvard Health Publishing, ang pagkaka-expose sa blue light ay maaaring makasugpo sa melatonin production, isang hormone na responsible sa regulasyon ng ating circadian rhythm o natural cycle ng pagtulog at paggising. Dagdag pa ng Sleep Foundation na ang paggamit ng mga electronic devices bago matulog ay nauugnay sa pagtaas ng sleep latency o ang dami ng oras na kinakailangan upang makatulog. Kaya payo ng mga eksperto na iwasan ang paggamit ng mga electronic devices tulad na lang ng cellphone na hindi bababa ng tatlumpung minuto bago matulog. Sa halip, maaaring magsagawa ng mga aktibidad na nagpapakalma tulad ng pagbasa ng libro o pagnilay-nilay upang matulungan ang katawan at isipan na maghanda para sa pagtulog.